One, two, three. Mga Botcholoy, magandang tanghali sa inyo. Meron palang nagbigay sa akin, aking sister, jacket. Ito yung brand. Yan. Fred Perry. Uh, makita ko yung price dito ay one fifty euro. Ewan kung ano ang ano dito. Isa pa ay one hundred euro. Small ito. Isukat ko. Maraming salamat sa aking sister. Yan. So, nagbigay ng jacket. Hindi ako mahilig ng jacket na mamahalin guys. Pero pag mayroong nagbigay sa akin, tatanggapin ko. Kasi ako ay Botcholoy lang. Alam niyo yung meaning ng Botcholoy? Ganito lang. Parang kahit pambahay, pwede nang ilabas lahat. Yan. Aking mga jacket kasi karamihan ay Uniqlo. Tag one six. Yan. Pero ito, sure ako mahal ito. Kaya i-try ko. Okay naman. Yan. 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 Kahit mga mamahalin na mga t-shirt, bigay lang yun sa akin ng aking sister kasi hindi ako mahilig magbili ng mahal. Kasi syempre nanghinayang ako kasi yung pera eh ano rin. Kaya mas maganda yung kung meron pang paggamitan. Yung save-save din tayo guys. Kaya ito rin ay bigay ng bigay ng wife ng aking kapatid, si Olivine Oy. Maraming salamat eh. Alam ko na mahal itong pabango na ito. Kaya hindi ko siguro ito gamitin para hindi mabawasan. O gamitin ko na lang ito pag mayroong okasyon. Alam ko yung mga gumagamit, mahilig ng pabango. Mahal ito, Dior. Kaya maraming salamat eh sa pagmamahal at laging pagbibigay at pagsusuporta. Kaya dito, alam nyo ba na ano, yung kagabi ay ang nabunutan ko ay pangalan lang. Kasi meron kasi doon, ang pinaka-lowest na makabunot ay ten K, fifteen thousand, uh, twenty thousand, at saka fifty thousand. Pero kung merong pangalan ang nabunot, lima lang yata yung nailagay doon sa bunutan. Yun pala ay seventy-five thousand. Yung mga anak niya ang nakapangalan doon. Yung sa akin, ibang tao naman, Nelson Cadena. Kaya napakasaya ko guys kasi bago inopen yon ay sabi ko doon sa maraming tao na yung makuha ko ay ibibigay ko sa wife ng aking uh, magulang ng aking wife. Kaya ang Masaya ako kasi ang lam, ang sulat pala na ano nakalagay ni Nelson Cadena, pangalan ng tao ay nagkakahalaga ng seventy-five thousand. Hati sila ng aking papa at mama, kaya thirty-seven five hundred. Pero kasi pupunta kami ngayon, flight namin mamaya, punta kami ng Iloilo. Kaya gusto ko na buuhin, dagdagan ko ng konti para maging fifty thousand kay mama, fifty thousand kay papa. Magbigay rin ako sa kapatid ng aking wife ngayon bago magtapos ang twenty twenty-three. Kaya marami man ako natanggap na blessings, eh, gusto kong ibahagi sa kanila. Kaya yun din yung gawin nyo guys, unahin nyo yung pamilya nyo bago kayo magbigay sa iba. Mas maganda talaga unahin natin yung pamilya mo natin. Kaya dito, meron akong hinananda dito na pera. Ito, eh, one hundred thousand mahigit to guys. Yan. one hundred thousand to mahigit. Ay, puntahan ko na yung aking magulang, no? Mother ng aking wife, para kumpletuhin ko yung nabigay ko sa kanila na pera. Kaya tara guys, puntahan natin para matuwa naman na sila. Kaya tara, samahan niyo ako guys. Malaking pera ito, kaya sana magamit rin nila ito ng maayos. At kung alam nyo guys, pag bibigyan kasi natin ang tao ng pera, hindi lang yun sa, sa kanila lang. Marami din sila kung saan saan napunta itong mga pera. Marami din silang mga bigyan kung sinong mga tao. Tara, puntahan natin. Andyan si Mama? Okay, tara guys, nandito si Mama.
Ay.
Eh, di ba yung bigay ko sa'yo, Ma, ay ano, seventy-five thousand?
Ah. Oo.
Oh. Tapos hati kayo ni Papa.
Mm.
Okay. Magkano yon pag naghati na lang kayo?
Eh di ano, ah, thirty-seven fifty.
Okay, thirty-seven five hundred na lang.
Oo, thirty-seven five hundred.
Gusto ko na masaya si Mama, kumpletuhin ko na maging fifty thousand yung naibigay natin kagabi. Ito ma. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. five hundred fifty thousand.
<laughs> Thank you.
Yan. Okay. Ito naman ay kapatid ng aking
Hi! Salamat.
wife.
Kaya bigyan rin natin si Pearly. One, two, three, four, five.
Thank you!
Hey.
Pangatok na to, guys.
Dahil nag-thank you siya sa akin guys, bigyan ko uli. One, two, three, four, five. Yan. Puntahan naman natin yung isa pang kapatid ng aking wife. Tara. Dito, kasama niya yung aking mga baby. Ay, wala dito? Wala. Ay, nandito pala si Samil. Ito guys, kapatid ito ng wife ko, si Samil, no? Kaya bigyan ko siya ng, bago kami alis, one, two, three, four, five.
Yay!
Yay!
Thank you, Team Botcholoy!
Ay, ay, okay. Dahil nag-thank you siya guys, bigyan ko ulit. One, two, three, four, five. Yan, dito. Kaya wala, wala pala ngayon, wala pala ngayon yung isa niyang kapatid, si Carlo. Kaya mamaya na lang naghatid kasi sa airport pala. Kaya puntahan natin si si Papa. Saan si Papa pala? Ah, sige, puntahan ko si Papa. Puntahan ko si Papa. Ay, andito, andito pala si Papa. Andito. Pa. Pa. Nakatulog na siguro ah.
Mm.
Ay, nag-headset pala.
Ang patulog lang.
<laughs> Nabigay na ba sa'yo yung kalahati na binigay kagabi?
Wala.
Wala pa?
Wala.
Okay. Wala, wala pa nabigay.
Wala.
Pa, wala pa. Okay. Yung kagabi na nabigay ko, nahati siya kanila ay thirty-seven five hundred lang kay Papa. Kaya gusto kong kompletohin. Ito.
Oy, oy, pa, bagong kon ito ah.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
<laughs> Ten, eleven, twelve,
Five.
Five.
Kaya
Oh, maraming salamat.
fifty thousand na, diba?
Kala ko eh, ano yun, yung
Sobrang saya ng aking parents, guys.
maraming salamat talaga.
Oh.
Oh.
Pero nakita kong nag-thank you ulit eh. Bigyan ko ulit ng five thousand. one, two, three, four, five. Nandito rin si Mama ulit.
Maraming salamat.
one, two, three, four, five. Yay! Yan, guys. Guys. Yun lang, guys. Sana natuwa kayo sa aking video. Kasi ako ay masaya rin kung nabibigyan. Kaya nga, nagpasalamat din ako sa Panginoon kung bless niya rin ako ng sobra-sobra. Kaya maraming ding salamat sa aking mga brother kung gaano sila ka-supportive sa akin. Kaya yung mga natanggap ko na mga pera, hindi ito maging walang kwenta. Mapunta ito sa mga tao na nangangailangan din. Kaya yun lang guys, advance Happy New Year sa lahat sa atin. Yun lang guys.
Thank you, thank you very
Team Botcholoy pa rin. <laughs>